Kapag naririnig nga natin ang bansang Korea, partikular na ang South Korea, ang unang-unang pumapasok sa isip natin ay ang mga palabas na Korean novela na talaga namang kinagigiliwan ng ating mga kababayan sa Pilipinas man or sa ibang bansa. Pero lingid nga sa ating kaalaman na ang South Korea ay isa sa mga bansang gustong puntahan ng mga kababayan nating OFW dahil nga sa ganda ng opportunity na pwede nilang makuha dito. Dagdag pa rito, isa nga rin ang bansang ito sa nagbibigay ng may pinakamataas na sahod kumpara sa mga ibang bansa na pangunahing pinupuntahan ng mga OFW. Pero alam din natin na hindi rin basta-basta nakakarating dito sa bansang Korea. Dahil una nga, bago ka makaalis ng Pilipinas, ay kailangan mo munang dumaan sa napakadaming training at language test na kailangan mong ipasa bago ka makawalified magtrabaho sa bansang Korea. At pagkatapos nga niyan, ay kailangan mo pa rin maghintay para mahanapan ka ng employer na iyong papasukan. Ito nga nakaraang linggo ay may nabalita tayo mga kabayan nating OFW sa South Korea kung saan nagka-problema sila sa kanilang mga employer dahil nga sa ginawa nila habang nagtatrabaho sila sa South Korea. Ito nga mga kababayan, kung sakaling makarating na tayo sa South Korea, ay iwasan natin gumawa ng mga kalokohan na katulad ng ginawa nila kabayan. At dahil nga dito, sila ay nahaharap sa napakalaking problema na hindi gugustuhin ng sinumang OFW na harapin habang nagtatrabaho tayo sa loob ng ibang bansa. Kung ano nga itong problema kinakaharap nila kabayan, panoorin natin ang video na to.
Nakakulong at iniimbestigahan ngayon sa South Korea ang dalawang Pilipinong caregiver na nilayasan umano ang employer para maghanap ng ibang trabaho. Yan ay kahit nasa unang buwan pa lamang sila sa ilalim ng caregiver program ng gobyerno roon. Nakatutok si Mariz Umali.
Sa land of K-pop sa South Korea kung saan maraming dumarayong Pinoy, pangarap din sanang makarating ni Arlene Ponce. Pero hindi lang para mamasyal, kundi para magtrabaho, lalo't isa siyang caregiver at registered midwife.
Malaki ang sahod doon. Tapos gusto ko rin makarating doon kasi sa naririnig ko, maganda daw ang South Korea. Ang lahat na experience na nagamit ko dito sa Pilipinas, gusto ko rin i-apply doon.
Pero ang pangarap tila maaantala kung hindi man tuluyang mabubulilyaso. Dalawa kasi sa 100 Pinoy caregiver na ipinadala sa South Korea bilang bahagi ng 6 na buwang pilot program ng gobyerno ang nang-iwan sa kanilang trabaho sa unang buwan pa lang ng kanilang kontrata roon.
Nahihirapan sila dahil overwork sila. May nakita silang isang trabaho na isang nag-offer ng employment as a cleaner. So kaya doon sila nahuli, doon sa panibago nilang employer. So nung nahuli sila, dinala po sila sa Immigration Authority sa Busan.
Nakakulong ang dalawa sa South Korean immigration habang iniimbestigahan.
Medyo nakaantala in the sense na we have to go through the process na iimbestigahan natin yung dalawa. In terms of timeline, hindi natin masasagot pa kasi hindi pa natin alam kung kailan matatapos yung kanilang investigation.
Kung ganun ang nangyari ngayon, parang na-disappoint, nakaka-disappoint.
Bibigyan ng legal na tulong ang dalawang Pinoy na nakakulong at kung ma-deport ay bibigyan ng pinansyal na tulong mula sa Action Fund ng DMW para sa mga distressed worker. Kapwa ay tinuturing naman daw ng Pilipinas at South Korea na isolated case ang nangyari sa dalawang caregiver na naglayas. Sa ngayon patuloy na ina-assess ng DMW at Korean Ministry of Employment and Labor ang programa para matugunan ang mga issue at problemang lumabas sa unang bahagi ng kasunduan.
At sa mga kababayan nating OFW, kung sakaling nandyan na kayo sa loob ng Korea, ay iwasan niyo pong gumawa ng mga ganitong bagay. Tandaan po natin, pinaghirapan natin ang pagpunta natin sa bansang yan, tapos sasayangin lang natin ng dahil lang sa mga ganitong bagay. May mga paraan naman po kung talagang hindi natin kaya ang mga trabahong binibigay sa atin. Pwede tayong lumapit sa mga pinakamalapit na Philippine Embassy at makipag-ugnayan tayo para sa ganon ay mabigyan nila tayo ng tamang assistance at legal na pamamaraan kung sakaling gusto nating bumalik ng Pilipinas at tapusin na ang ating kontrata. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.